Wala akong wala pa akong anything to commit.
Tara nga, tara nga. Ay, totoo ba yan?
Tara, tara. I need some help.
Bakit kita?
Yun lang, nasa likod. Nice.
Let him toss.
Tara, tara.
Bakit ka kita?
Eh, bukasan mo yung armor, Kla.
Oo. Pag
Gago na sa likod ah.
Sige, sige, wala yan. Patay yan. Hmm, masyado kang bida-bida.
Ito, boom!
Lalim niyo masyado boss.
Eh, Krenono.
May Kinrono. Teka, hindi ko maano.
Sige, sige, sige. Makaka-rest mo naman eh.
No sunstrike?
Yun lang, may macro.
Oh
<chuckles>
Fuck! Yung macro, hindi ako makaalis!
shit, power shot, watak eh.
Oh, gago, patay.
Yeah, no power shot, no power shot.
<laughs>
Ayun, meron na.
Oh no!
Nakatarnedo siya.
Nakatornado.
Winarl Wind.
Tornado!
Ang saya siguro kung lahat tayo naka-blade mail. <laughs>
Oo nga 'no.
Hindi worth.
Uy, actually.
You give giving me an idea.
Actually, oh my God. Yung mga i- naiisip ni Noe.
Bakit?
<chuckles>
Sasabihin niya dahil dun
But it's honestly
Oo, yung mga naisip nga ni Noe kanina, yung baka daw yung trend lang.
it's honestly napa napapaisip din.
yung mga ano?
Baka daw, kanina daw, baka daw yung trend lang daw yung nasa Roshan. Huli pa.
Ano na eh.
Oh my.
Transcending the, ano,
Hindi na crusader mag-isip.
Tanga!
transcending the uh, woman mind.
Wow.
Tang ina niya. Baka gawa, baka ito yung ano, epekto ng may linya sa P C, no?
The, the, the woke mind virus.
The Walkman virus is affecting her.
<chuckles> Woke mind. Uh, woke mind <laughs> protecting it.
It.
Tang ina. Tang Binanggit ko na rin dati eh. Yung blade mail.
Dati kasi sa single target, isa lang kailangan, eh, ngayon lima tayo magbe-blade mail.
Oo, wala rin siyang choice, eh. Kahit mag-stop animation siya tumitira pa rin yung werewolf.
Okay.
<chuckles> What a crazy counter. <chuckles> Parang sa, parang sa, parang sa I test.
Hmm, mhm.
Parang gusto ko lang makita.
Mag-blade mail nga kayong dalawang support.
Any goers, any goers?
<chuckles>
Wala, wala pang ano to, ah, wala.